At sa ating trivia for the day, alam niyo bang may mga sign language na iba ang kahulugan sa ibang bansa? Alamin natin yan sa trivia ni Jocelyn Ibus.
Alam niyo ba na ang iba't ibang body language na ginagamit upang iparating ang mensahe sa iba, maaaring gumagamit rin kayo nito? Subalit, alam niyo ba na ang mga body signs o body gestures ay hindi pangkalahatan o universal ang kahulugan? Narito ang ilan dito.
Thumbs up sign. Ito ay tanda ng approval o pagsang-ayon. Subalit sa Middle East, ito ay katumbas ng thumbs down o pang-iinsulto. Okay sign. Sa US, ito ay fine, okay, great, at perfect. Sa Western countries, ito ay zero o walang halaga. Sa Turkey, ito ay pang-iinsulto sa mga gay people. Sa Japan, ito ay nangangahulugan ng pera. V sign. May dalawang uri, V sign na paharap ang palad at V sign na patalikod ang palad. Sa US, paharap man o patalikod ang palad, ito ay parehong peace at victory ang kahulugan. Subalit sa bansang Britanya, Australia, New Zealand, South Africa, Ireland at UK, ito ay pang-iinsulto. Stop sign. Sa US, ito ay nangangahulugang tumigil ka. Pero sa Mexico at Panama, ito ay pagbati. Sa Malaysia, ito ay pasasalamat at pagtawag sa waiter. Sa Greece at Pakistan, isa itong insulto. Ang head shake left and right sign naman, sa US, ito ay no. Sa Arab countries, ito ay yes.
Kaya kung gagamit ng sign language, alamin muna kung ano ang nasyonalidad ng iyong kausap o kung nasaang bansa ka. Baka iba ang pakahulugan sa iyong senyas. Jocelyn Ibus para sa PIA News Break.